Good morning. Apo. May question lang po. Pag nasagot po ito, okay lang po.
Okay, ma'am.
Okay lang. Anong pangalan, sir?
Kaiser Dulatre.
Sir?
Kaiser Dulatre po.
Sir Delatre?
Ah,
Kay sir.
Renz Adrian Corpus po, ma'am.
Renz Adrian. So, sir, may question lang po. Kung ang primary colors natin ay blue, yellow, and red, ano naman po ang English ng singkamas?
lang. Singkamas, ang hirap naman yan ah.
<laughs> Sir Adrian.
Singkamas.
Apo.
Try search.
<laughs> Research. Ano po?
Singkamas. No.
Hello, sir.
Hindi ko alam, ma'am.
Hindi alam. Ito po. Ano po ang Tagalog ng toothpaste?
Toothpaste. Grabe naman mga tanong yan. Toothpaste.
Pansipilyo.
Pilyo.
Pansitilyo?
Pansipilyo, pangsipilyo.
Ay, hindi po. Sige, isa pa, sir.
Wala na akong may... Yan. Awan, ang hirap.
<laughs> Hirap eh, sir.
Wala, ma'am. Hindi ko alam.
Last question po. Ano po ang Tagalog ng cake?
Kate.
Cake.
Yep.
<laughs> Tinapay?
Tinapay.
Ano po? Isa pa.
Uh,
Pinagpawisan si sir. <laughs> Namuo yung pawis ni Sir Adrian.
wala, wala.
Ano po?
Wala, wala. Wala akong alam.
Wala. Eh, sir, siret?
Sirit, ma'am.
Siret na, siret na.
Sir,
So, sir, shoutout na lang po tayo sa mga gusto niyong batiin.
shout out to Port PMFC Ilocos Sur. Wala.
Yun. Kay sir.
Shout out sa mga kasamahan namin na nandun sa kampo.
<laughs> Thank you po. Thank you, sir. <laughs>